Goodie po sa ating lahat mga kapatid. For this video, makikita nyo po itong kalokohang ginagawa ko sa aking pabo. One man lang po itong ginagawa ko ngayon dahil walang maaring humawak ng aking pabo. Kaya kung nakikita nyo, ito na lang po yung naisip ko kung paano ko po maputulan o matrim yung kuko ng aking alagang pabo. Kasi nga, ngayon naman ay si Nami naman po yung nagkasugat sa likod. Yung kulay white, yung nakikita nyo. Nasugatan naman si Nami. Dati, si Buwahan ko po yung nasugatan ng kanyang likod. So, pinutulan ko lang sana ito ng nail cutter, yung kuko ni Zoro. Kaya lang, ang naging problema is hindi na makaputol dahil maliit lang yung bunganga ng nail cutter, tapos yung kuko ni Zoro ay malaki at makapal po. Hindi talaga makakaputol. Mayroon naman pong nagbigay sa akin ng advice na bumili daw ng pamputol ng ngipin ng rabbit o yung sa biik ng baboy. Kaya lang wala ako noon, so gagasto pa ako. Kaya kailangan na kasi talagang instant na po yung kailangan para maputulan na po yung kanyang kuko. Kaya yung naisip ko is ito. Kita nyo naman, ayan, grinder. So wala na tayong bibilhin kasi may lumang grinder naman po kami. Iwan ko lang kung tama po ba ito mga kapatid, kasi pinakaunang bisis ko pong gumamit ng grinder sa pagputol ng kuko ng pabo. Kasi yung mga local turkey ko po dati, nagkakasugat rin kasi yung likod ng mga inahing yun. Yung ginagawa ko is pinuputulan ko lang ng nail cutter yung barakong local turkey kasi hindi naman masyadong malalaki yung kanilang paa at kuko. Kaya ayun, nakakagawa ako ng paraan sa pamamagitan ng pagputol ng nail cutter. Pero ngayon, ibang usapan na po ito. Ayan nga, kasi bagong breed po itong ating pinaparami, itong hybrid turkey sa ngayon. Kaya panibagong problema naman yung aking kinakaharap is paano ko matriman yung kuko ni Zoro dahil ito po yung nagiging sanhi na nagkakasugat yung aking mga inahing pabo. So, paki-comment down below na lang mga kapatid kung gusto nyo pong tulungan ako patungkol sa problemang ito. Maaari po kayong magbigay ng idea sa akin. Pero sa pagkakataong ito, ito lang muna yung naisip ko na paraan kung paano ko po magawa ng paraan. And then, siguro mas may lalala pa ditong problema kung nakikita nyo po yung bandang likod mga kapatid is yun po yung mga broad-breasted turkey na po. Ayan.
Mas dyan po tayo siguro mas makaka-encounter pa ng mga mas malala pa pong problema patungkol po dito sa barakong pabo. Yun nga yung aking iniisip, kahit hindi pa umabot sa punto na sila po ay magkakastahan na po. Ayan. So, as of now, yan. Ang ganda na ng posisyon ni Zorro. Para lamang po siyang nagduyan-duyan. Ayan. Tapos, hindi ko mawari o magawa kung ano talaga yung proper na posisyon ko po para ma-grind ko po yung kuko ni Zorro. Kita nyo naman, paiba-iba po yung posisyon ko mga kapatid. Kaya lang, success na po yung isang paa sa pagkakataong yan. Ang naging problema lang, yung hinawakan ko na kuko mga kapatid, ayan. Dumugo po talaga yan. Kasi nga, binigla ko po talaga yung anong tawag dito, parang pinutol ko po talaga na mahaba-haba, kaya siguro umabot po doon sa kanyang pinakauyok ng kanyang kuko. Dumugo po talaga yung isang kuko niyan. Kita nyo naman, oh. Ayan. Ayan, oh. Kulay red na po yung dulo ng kuko. Pero hindi naman po siya masyadong grabe talaga yung dugo. Nung pinakawalan ko na po yan, okay naman yung naging resulta. So, madali lang. Kaya lang, parang wala po ako sa posisyon kung anong dapat na posisyon talaga para madaling mag-grind. Lalo na yung nakalagay kasi dyan sa grinder is yung liha lamang po. So, ayan, kita nyo naman, ibinaba ko na po si Zorro. So, kayang-kaya kahit mag-isa lang ako na nagputol ng kuko ng aking alagang si Zorro. So, yan lamang po mga kapatid, pakibigay na lamang po kung ano pa po yung magandang paraan patungkol dito. Thank you and happy farming all.